Pre, may mission tayo.
Ano yun?
Kita mo yon?
Oo.
Sino yon?
Crush mo.
Tama. Anong gagawin natin?
Ano?
Titignan natin siya. Grabe, ang ganda niya talaga.
Oo nga, no. Uy, tumitingin na ata siya dito.
Ay, tago tayo.
Uy, sino yung kasama niya?
Ba't ang sweet nila?
Yung baka jowa niya.
Oo nga.
Oh, sad naman.
Ayoko na, hindi ko na siya crush.
Huwag ka na malungkot. Andito naman nanonood.
Talaga?
Beautiful life 하늘 아래.
Being a guy means handling everything from work, fitness, goals, and you gotta stay on top of your game. Hindi pwedeng pabigat, kaya hindi pwedeng basta-basta lang. Ako, I choose Simply Serpentina. Bakit Serpentina? Para to sa laking lalaki na palaging on the go. What I like about Serpentina is it gives me natural energy, focus and clarity, it supports my hormonal balance and boosts my immunity, which is very essential sa everyday life ko. Simply Serpentina isn't just another supplement. It helps stay focused, energized, and stress-free. Because let's be real, I don't have enough time to feel off balance. Stay sharp, stay healthy, and stay balanced with Simply Serpentina. Because wellness shouldn't be complicated, it should be simple. Ako, kapag may utang kay mama. Anak, yung utang mo kukunin ko na. Hala ma, wala pa po akong pera. Ha? Diyos kong bata, kasama na naman dinala yung mga pera mo? Anong kala mo sa akin? Nagtatae ng pera? Ay, di bale anak, ibabawas ko na lang yung sa baon mo next week. Si mama, kapag may utang sa akin. Nay, kukunin ko na po yung inutang niyo sa akin. Ha, ano yun anak? Yung utang po, Nay. Ano yun? Hindi kita marinig eh. Yung utang niyo po, Nay. Ah, yung utang. Lakas ng loob mo maningil sa akin, ha? Sige, bayaran mo muna yung mga kinakain mo dito sa bahay. Pati yung mga damit mo at saka yung cellphone mong yan. Sige, bayaran mo muna sa akin. Kapag nabayad mo yan, sige, babayaran ko na sa yung utang mo. Sabi ko nga, ma, di ko na po kukunin. <laughs> Ah, wala nak babayaran. Sige, nak.
Anak? <laughs> Ano po yun, Nay? Huwag kang maingay, may kakausapin ako, ha? Ah, sige po, Nay. Hello, Mars. Natanggap ko na yung pinadala mong panlinis na kubeta. Nay, may tubig po tayo? <laughs> Oo, nandyan lang yan sa lamesa. Ah, sige po, Nay. <clears throat> Sakit na lalamunan ko. Asa ba yung tubig? Ito ba? Ba't ganito yung kulay? Nay, ito po ba yung tubig? Talaga? <laughs> Oo yan, anak. <laughs> Uhaw na uhaw na ako. Ah. O siya, sige Mars, babay na ha. <laughs> Anak, dalhin mo nga dito yung panlinis ng kubeta. Anak! Anak! Anak, ano nangyayari sa'yo? Anak, ininom mo to. Panlinis to ng kubeta. Ang bobo-bobo mo talaga! Anak, yes po, Nay? Alam mo ba na manghuhula ako? Asan ang mga kamay mo? Ah, uh, eto, Nay. Nay, napapano kayo? May nararamdaman akong kakaiba. Mamamatay na ako? So nga, hindi. Pagtanong ka. Sige, uh, ano paborito kong pagkain? Hotdog na may cheese. Hala, ang galing! Tama! Magtanong ka pa. Uh, ano ang lalabas sa loto mamaya? Ito ang winning number. Yayaman na ako! Huling tanong. Sige, sige. Um, kailan ako magkakajowa? Matagal ka pa magkakajowa. Di ba pwede pabilisin? Pwede. Gamitin mo to. Litmatch. Marami ka makikilala dito. Naku, sinasabi ko sa'yo, baka ngayon din magkakajowa ka. Meron din tong palm reading. Subukan mo na. Sige, salamat. Subukan ko Litmatch. Anak, bilhan mo ako ng tubig na sa seven eleven. Bilis na. seven eleven? Ah, sige, Nay. Nay, alis na ako, ah. Ba't may dalang maleta yun? Ah, naman trip ng babaeng to. Hmm, manood na nga lang ako. Wow, ganito pala itsura ng airport. Ang ganda. Ganito pala feeling sumakay ng airplane. Eto ba yun, yung seven eleven? <laughs> Teka, anong oras na? Bakit di pa umuwi yung babaeng yun? Ayan, ito yung pinapabili ni nanay. Tawagan ko na nga. Ay, hello, Nay. Ito na, nabili ko na yung pinapabili mo. Asa ka na, ha? seven eleven, di ba, Nay? Oo, seven eleven. Diyan lang sa may kanto. Ay, akala ko kahit sa seven eleven. Ha? Nasaan ka ba? Ah, sa Japan. Ha? Japan?
Kuya, may challenge ako sa'yo.
Ano yun?
Pag nakita mo yung crush mo, isigaw mo yung I love you na maraming beses.
Eh, nakakahiya.
Yun na nga eh, challenge eh. Huwag kang torpe.
Sige na nga.
Uy, di ba crush mo yun?
<laughs> Talaga? Wait lang.
Gawin mo na oh.
Uh, sige, sige, sige. I love you! I love you! I love you! I love you! Crush, I love you!
Parang si Raul.
I love you, Crush! I love you! I love you, Crush! Sira ulo!
<laughs> Sira ulo.
Crush ko to ah! I love you!
Kinikilig ako kapag ika'y nakita, naaalala ko.
Uy, oh, yung crush mo nasa tindahan.
Oo nga, tara puntahan natin. Yes? Ay, hi, Crush! Magpapaload ka? Ay, hindi, hindi. Makikitawag lang ako. Pwede ba? Ah, makikitawag ka? O sige, oh. Ay. Hello, ma? Oo, nandito lang ako sa labas. Thank you. Uh, may kailangan ka pa? Ay, wala na, wala na. Sige, alis na ako. Ingat ka, ah. Sige, bye-bye. Yes! Matawag? Hello? Sino to? Yung future mo.
Lalambingin ka't aalagaan, ikaw lang ang tatabi.
Guys, maghahanap ako ng jowa dito. Tara, samahan niyo ako. Baka naman, single ako. <laughs> Jowain niyo na ako. <laughs> Ayun, ayun, doon, doon. Tara, tara. Ayun. Pre, jowain ko na ba?
Oh, dali, kausapin mo na.
Wait lang, sige. Bok, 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 bok. Bok, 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 bok. Grabe ka naman.
Ano ba sinabi niya?
Ayaw niya daw sa akin.
Oh, sad naman. Uy, dali, suot mo yung face mask mo.
Bakit?
May nanguhuli.
Saan?
Doon oh, papunta na dito.
Talaga, wait lang. Sino ba yung nanguhuli?
Yung crush mo.
Yung crush ko?
Oh, ba't may nalis face mask mo?
Hoy, crush!
Aalagaan, ikaw lang ang tatabihan sa
Nay! Nay, inaantok po ba kayo? Um, sorry anak, napuyat kasi ako kagabi. Ah, sige, pagtitimpla po kita ng kape, Nay. Ayan, asa na ba yung kape? Ito. Kape, creamer, para may kulang. Kasi asukal. Ito ba yung asukal? Isang kutsarang kape, tsaka dalawang kutsarang creamer. Tsaka madaming asukal. Ayan, masarap sigurado to. Nay, ito na po yung kape nyo. Thank you, anak. Tikman nga natin. Anak, ba't ang alat nito? Ah, uh, di ko alam, Nay. Anong nilagay mo? Asukal. Wala tayong asukal, anak. Halika dito, nagigising ako sa galit.
Ma, kailangan ba ng tulong dyan? Ako na po maghuhugas ng plato. Ay, sige anak, ako na dito. Tatawagan na lang kita pag may kailangan ako. Ah, sige po, ma.
One hour later.
Anak! Anong ginagawa mo? Ah, nagtitiktok po, ma. TikTok, TikTok! Yan, dyan ka magaling! Alam mo ba kanina pa ako naglilinis dito? Naglaba na ako, naghugas na ako ng plato, nagwalis na ako, diniligan ko pa yung mga halaman. Tapos ikaw pa TikTok, TikTok ka lang? Tumulong ka naman! Ma, tinanong ko po kayo kanina kung pwede ko po kayong tulungan. Ang sabi nyo, kaya nyo na. Alam mo kung anong dapat mong gawin. Ano po, ma? Gawin mo na lang, nanay, yung TikTok mo.